Minahal ka nga ba talaga o pampalipas oras lang pala? Have you tried loving someone so much na akala mo'y siya na talaga yung magiging special someone mo hanggang sa dulo? Yung taong akala mo na yun na talaga yung taong magbibigay sa'yo ng tunay na kahulugan ng pagmamahal. Nga abi nimog hangtod sa kahangturan kamo na dyung duha sa usag-usa, pero pampalipas oras ka lang pala. Yan siguro yung nakakalungkot. Giving everything, offering everything that you can, but after everything, bigla lang siyang nawala, bigla na lang siyang bumitaw at hindi na nagpakita. What's worst is ginawa lang tayong pampalipas oras. Masakit yung ganun, yung akala mo ikaw lang at wala nang iba. Yung kanang abi pag yun mo nga malipayon siya every time nga magkuyog mong duha because nakikita mo naman sa kanya na siguro nakangiti siya, tila ba'y parang masaya talaga. Pero behind those smiles are actually the feelings nga dili diay tinuod, nga ginagamit ra diay kaniya siguro to somehow move on sa mga nangyari sa past niya, or di kaya para lang gid pod siguro na ay pampalipas oras lang niya. Because maybe yung taong gustong-gusto niya ay masaya naman talaga. Tapos siya siguro walay lingaw atong mga panahon na mao nang ikaw ang iyang nakita ug siguro nalantawan niya nga kaning tawhana ang ako ang higugmaon daw sa karon. Pero yung mahirap lang talaga, Wild Babes, is that when you already give your all, yung naibigay mo na sa kanya yung lahat-lahat, pero bigla na lang niyang sinabi sa'yo na hindi ka pala talaga niya gusto. Or what's worst is, hindi niya talaga sinabi sa'yo. Wala siya kung anong sinabi. Bigla na lang siyang naglaho. Yun yung masakit. Yung akala mo mahal ka talaga, pero pampalipas oras ka lang pala. Kaya it's very important na ang ating mga sarili ay yung bigyan din natin ng pagmamahal. Sometimes it's not too much if atong kaugalingon ng atong unahon. Sometimes it's not about being selfish.
If sarili muna natin. Because the more we give something to someone, the more we give everything to someone, dyan tayo talagang nasasaktan eh. Tungod kay murag na-attach naman gud ta niya. Kumbaga murag na-hook na bitaw ka, naanad na ka nga naa siya. And then the moment nga bigla na lang siyang bumitaw, yun na, murag naa na ka sa lowest or bottom level sa imong life na hindi mo akalain na mangyayari pala talaga sa'yo yun. Because who would have thought, diba? After everything you've been through, after all the happy moments, bigla na lang siyang mawawala. Tapos walang pasabi. Yun pala kasi talagang ginawa lang tayong pampalipas oras. Pero kapag naranasan mo yung ganun, if ever man, I hope nga imuhang kaugalingon imong yung tagaan og mas dako kaayo nga pagtagad. Bigyan mo ng panahon, bigyan mo ng oras, bigyan mo ng pagmamahal. Because di mo ko takatagna sa panahon. Especially now, hindi natin alam kung sino nga ba talaga yung mapagkakatiwalaan, kung sino nga ba talaga yung dapat mahalin. Because the moment you let someone enter in your life, that's a time nga hinay-hinay na pud kaniya nga danihon, hinay-hinay ka nga madala, hinay-hinay din ka nga ma-in love sa iyahan. After ka nga ma-in love na niya, diha na na siya mobitaw sa imuhag hinay-hinay. And that's the time na wala kang makakapitan. Because after everything, you thought that he or she is the only one na iyong kakampi. Kada bitaw feeling nga parang pinaikot-ikot ka lang niya. Tapos ikaw pod mismo tungod kay love kaayo nimo siya, magdahom pod ka nga siya ra gyud ang tawo nga kayang mosabot sa imuha, nga kayang mohigugma sa imuha ug wa nay lain pa. Remember, you deserve more. Hindi mo kailangang maging pampalipas oras lang. You must be the only choice. Remember that you are someone's or you are somebody's prayer request. Kaya hindi mo kailangang ipagsiksikan yung sarili mo sa taong hindi ka naman talaga gusto. Ito ang EmotionsGoingWild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, on Wild FM 103.1.